Nabina sa ina ng laging saglolo. Magsitayo na po ang lahat. Dinis kami ay ihingi sa Diyos ama namin. Nimiti Ave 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 Maria Ave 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 Maria, a imagem no bua, ipi da darsal 🎵 Kapayapaan nitong sanlibutan, Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. 🎵 Sa ngala ng Ama, nang anak at nang Espiritu Santo. Amen. At mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng Kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya at humingi ng lahat ng ating kailangan sa Panginoon sa tulong ng Kanyang panalangin. Dahil sa tayo ay di karapat dapat na mga anak, humingi muna tayo sa Diyos ng awa at patawad. Mahabaging Ama, sinugo mo, sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng kanyang pagamatay at muling pagkabuhay at upang bigyang kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan nito, Ginawa mo kaming iyong mga anak upang magmahalang kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid. Nagkasala kami sa iyo, mahabaging ama, patawarin mo kami. Tapat naming pinagsisisiyan ang aming mga kasalanan. Kahabagan mo kami, maawaying ama, Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak. At ang utang uh, iyong pinapakan. Tulong ko'y ilawit eh, sa amin, Maria, ngayon at sa amin. Lord na po ang lahat. Panalangin sa Novena. Mahal na ina ng laging saklolo, buhat sa krus, ibinigay ka sa amin ni Jesus upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinakamasintahin sa lahat ng mga ina. Buong giliw mong tunghayan, kaming iyong mga anak na ngayon ay humihingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang biyayang ito. Tahimik nating idalangin ang ating mga sariling mga hangat. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak. Sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala sa makaamang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din kaming mga krus at mga tiisin sa buhay kung minsan ang mga ito'y parang hindi na namin kayang pasanin. Pinakamamahal na ina, bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Ipaunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin. At tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasa ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sino mang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi din sa kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa sarili naming mga sorila, soliranin, 'wag sana naming malimutan na ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong maging ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila. Samantalang idinadalangin namin ang aming mga adhikain at mga adhikain ng lahat ng naririto ngayon. Taimtim sa loob na hinihiling namin sa iyo, aming ina, natulungan mo kaming makapagdulot ng aliw at ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit ng sumakabilang buhay. Makapagbigay ng pag-asa sa mga dukha at walang hanap buhay magpahilom ng sugat ng mga pusong wasak, makiisa sa pagkilos ng mga inaapi, at turuan ng katarungan ang mga sa kanilay ng aapi at ibalik sa Diyos ang lahat ng mga nagkasala sa Kanya. Pinakamamahal na ina, tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin sa aming Ama sa langit at sa isa't isa. Buong tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalinga at lubos na umaasa sa iyong mapagmalasakit na panalangin. Amen. Panalangin para sa tahanan. Inanan laging saklolo Pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Hinihiling naming pagpalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal. Mahigpit na wang bikisin ng sakramento ng kasal ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Hinihiling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang Mahalinawa nila ang mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila, naway lagi silang maging huwaran ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristyano. Tulungan mong palakihin at arugain ang kanilang mga anak na may pagmamahal at takot sa si Diyos. Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin, igalang at sundin ang kanilang ama at ina. Sa iyong magiliw na pagpapala, tangi namin ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapahalaga sa aming pananagutan nang matupad namin ang aming tungkulin na gawing pugad ng kapayapaan ang aming tahanan, tulad ng iyong tahanan sa Nasaret. Ikaw ang aming huwaran. Tulungan mo kami upang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa. Nang sagayoy maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa buong sangkatauhan. Amen. Mga kahilingan sa ating ina nang laging saklolo. Santa Maria. Ipanalangin mo kami. Santang Birhen na pinagling walang kasalanan. Ipanalangin mo kami. Aming ina ng laging saklolo. Ipanalangin mo kami. Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi sa pagmamahal ni Kristo sa tao masintaing ina, ipanalangin mo kami. Upang katulad mo, unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon. Masintaing ina, ipanalangin mo kami. Upang maging mapagpaumanhin at mapagpakumbaba kami tulad ng iyong anak na si Jesus. Masintaing ina, ipanalangin mo kami. Upang matakot kaming lubusang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayaw naming pagsisihang kasalanan. Masintayang Ina, ipanalangin mo kami upang lagi naming sikaping matamo ang awa at patawad ng Diyos sa sakramento ng pagkukumpisal. Masintayang Ina, ipanalangin mo kami upang maunawaan namin na tinuturoan kami ng Diyos sa pamamagitan nang mga pangyayari sa araw-araw na pamumuhay. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang manalangin kami araw-araw na may pagmamahal at pagtitiwala, lalo na sa mga sandali ng tukso. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eucharistia. Masintaying ina, ipanalangin mo kami. Upang patuloy na mag-alap ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon. Masintaying ina, ipanalangin mo kami. Upang igalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo. Masintaying ina, ipanalangin mo kami upang magsikap kaming maging tunay na mga Kristiyano sa pamamagitan ng mapagmahal na pagmamalasakit sa iba. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ng masama. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang maunawaan namin ang kasamaan ng paghahangad sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang tumulong kami sa ipamahagi ang kayamanan sa mun ng mundong ito alinsunod sa katarungan. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang patnubayan at patagtagi ng Espiritu Santo, ang loob ng Santo Papa, ng mga obispo at mga pare. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na tumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapare at buhay relihiyoso. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang pangalagaan at ingatan namin ang kalikasang kaloob ng Diyos. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanala ng buhay mula sa sinapupunan hanggang sa kamatayan. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang itaguyod namin ang pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan. Masintayang ina, ipanalangin mo kami upang magkaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang matulungan naming kilalanin at mahalin ni Kristo ang mga hindi pa nakakikilala sa Kanya. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang maunawaan namin na sa gitna ng aming mga tagumpay nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang sa kamatayan, maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa langit. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwin ng aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang idalangin namin na ang mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Tahimik nating idalangin ang ating sariling mga hangarin. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Panalangin mo ang bayan ng Diyos. Maranasan nawa na lahat ang iyong walang hanggang saklolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na laging handang dumamay sa amin. Loobin mo nawa na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Pasa Lord po Pasasalamat kay Iso Cristo na nasa banal na Eucharistia. Panginoong Iso Cristo, na nasa banal na Eucharistia, sinasamba ka namin, ikinalugod na Ama na ang buo niyang pagka-Diyos ay sumayo. At sa pamamagitan mo, niloob niyang pagkasunduin sa Kanya ang lahat ng bagay. Loobin mo na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama. Loobin mong pagsisiyan naming lubos ang aming mga kasalanan at panibaguin ang aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ang Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya ang lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin. Naway gamitin namin ang mga ito sa kabutihan at naway papagningasin ang mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya. Igit sa lahat, pinasasalamatan namin ang Ama sa pagsugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng Kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay mo na iyong ina, upang maging ina namin ng laging saklolo. Hari nawang ang di mabilang na biyayang tinanggap namin sa panalangin niya, lalo na sa pamamagitan ng pagyunubina sa kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdagan ang aming pagtitiwala sa mapagkaling ang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. Loobin mo na wa na lagi kaming sumunod sa banal na kalooban ng Diyos at malin siyang walang hanggan. Ang karangalan, kaluwalhatian at pasasalamat ay mapasa kabanal-banalan tatlong persona, Ama, Anak at Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Amen. panalangin para sa mga may sakit. Panginoong Heso Kristo, Pinasan mo ang aming mga tiisin at dinala mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. Magiliw mong dinggin ang aming mga panalangin para sa mga minamahal naming mga may sakit. Ipagkaloob mo sa kanila nalabis na nahihirapan dahil sa dinaranas nilang mga sakit at karamdaman ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga ibalik mo sa kanila ang kalusugan ng katawan at kaluluwa upang sila ay muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa amen magsitayo po ang lahat sa'yo Bukot kang pinagpala Sa babaeng lahat At pinagpala naman Ang iyong anak na si Jesus Santa Maria, Ina ng Diyos Ipanalangin o kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.